Good morning, guys. Yan, may papakita ko sa inyo, guys. Ito, tadang. Alam niyo ba kung ano to? Ako hindi ko rin alam, guys. Pero ano daw to? Kamag-anak ng lychee yata to. Matigas siya. Tikman natin. Matigas yung balat, guys. Tapos yung laman. Ayan yung laman, oh. Kainin natin. Ayan yung buto niya. Ang lasa niya parang lychee. Siguro kamag-anak ng lychee ito, guys. Sa mga nakakaalam diyan. Paki ano na lang kung anong pangalan nito sa atin. Marami-rami siyang binibigay. Siguro tanim nila to. Kaibigan kong Indiano, guys. Ha? Ang lasa niya parang lychee na parang pinaghalong lychee sa rambutan, guys. So ngayon pala, season ngayon ng rambutan dito, kaya siguro magkasama sila. Ayan o, tingnan nyo, guys, oh. Ayan o, lapit ko sa camera. Yun lang, guys. Comment naman dyan sa mga nakakaalam. Bye. Good morning sa ating lahat.